Sir Carlo Katigbak, may binahagi muli. Very supportive ang ating mga bosses. Litaw na litaw sa publiko ang pagmamahal sa KimPau. Matatandaan na nagpost si Sir Carlo sa social media na nagbakasyon ang couple. At hindi ito fan service. Nagplano daw umano na walang ibang kasamang handler. Ganyan kalaki ang tiwala sa dalawa. Sa bagay, nasa 30 plus na rin silang dalawa. At alam kung paano mag-handle ito. Ang daming sumaya ngayong kaarawan ni Kimmy. Non-stop pa rin ang pagbibigay ng mensahe at papuri rito. Ayon nga sa mga binahaging komento, mga ilang taon na ang lumipas, pero ang star power mo ay hindi nawawala. Happy birthday, Kim Chiu. Pwede na mag-asawa, right age at successful na in life. Habang tumatanda, mas lalong gumaganda. Parang bumabata nga. Ang healthy kasi ng relationship ni Daddy Papi. More birthdays to come para marami pang darating na blessings. May projects, abangan namin yan. Ayon pa sa binahaging komento, Happy 35th birthday to the multimedia idol, the most successful Pinoy Big Brother, big winner since day one to present. 19 years after, and her star still shines the brightest. Napanindigan niya ang real motto ng PBB o Pinoy Big Brother, ang teleserye ng totoong buhay at ang pagpapakatotoo. She never let show business change her. Ba ang isang Kim Chiu.